Meron siyang Prince of Orange. Meron din siyang Red Sun. Meron siya ditong Hoya. Ito yung Begonia. Ayan yung kanyang number. Pero hindi ko alam na nag-uuling sila. Hindi ko alam na ganito kasi sipag mga anak nila. Kasi ngayon lang talaga ako natigil dito ng matagal-tagal.
Lagi ho yung nanonood ng vlog nyo.
Oo, lagi daw nanonood ng vlog natin.
Oo, lagi.
Hello guys, napababa kami din eh kasi may maganda akong nakitang halaman. Gusto ko ring i-flex sa inyo kasi kahit nasa bukid siya, maganda pa rin yung mga halaman. Kasama na rin yung mga dalagat binata dito. Pero nakakagulat kasi sa panahon ngayon, bibihira na yung nag-uuling sa ganitong lugar. Malapit lang din po ito sa bayan pero may mga bata pang nag-uuling. Lapitan na po natin sila para makita natin kung paano ang kanilang pag-uuling. Nang ilang ano, bago maging uling, bago matagpas, di ba sisilaban? Isang linggo. Ay, oh, pinapatas muna, no?
Oo.
Oo. Tapos, pag naipatas na, tatabunan na.
Lalagyan nun ng kugon
Ah, lalagyan ng kugon.
para hindi ho maano.
Masunog. Kugon na sariwa.
Oo, kugon. Para yung 'pag nilagyan ng lupa hindi guguho yung lupa.
Oo. Oo. Kasi bihira na ngayon na nag-uuling na ano eh, lalo kayo, mga binata't dalaga. Hindi na to ginagawa na iba. Ano, Neng? Samantalang ikaw graduating, oh. Tourism student, pero nag-uuling. Oh.
Kailangan.
Ah, kailangan daw. Ito guys, yung uling nila, ito daw ay mahogany at saka iba-ibang klase ng puno. Pero ito daw yung magandang uling. Yan oh, nakapagsako na sila ng apat, may pambaon na si Ganda. Ah, di ba?
Mayroon na pantuisan.
May pantuition na. Ano nga ning pangalan mo?
May po.
Si May. Ayan, nandito kami sa Carmen. Tingnan nyo naman, oh, nakaharap siya sa uling. Iniisa-isa niya to kanina, pinipilian niya, kinakamay niya. Hindi ma, Neng, pakita mo nga yung kamay mo, oh. Ayan, yan ba sasabihin, ano, yan po ay kamay ng masipag. Binuro mo ganyan kaganda. <laughs> Pero ayan, oh, nag-uuling siya. Kaya po nai-video. Oh, 'di ba? Unti-unti mo na yung kinakahig, pinipilian na.
Oo. Pag ganyan maano na, almost na, pwede na yan.
Pag ganyan, mga ilang sako kaya yan?
Pag ganyan ho kalaki, lumalampas ho ng sanda.
Isanda? Uy, dami mong pera.
Ay. <laughs>
Oh, 'di ba? Basta masipag. Oh, kayo ni Kuya.
Natulong lang.
Kayo ni Kuya nag-ano, ayan, natulong.
Opo, natulong lang ho ako.
Magkapatid sila, nagtutulungan. Pero yung binata, hindi rin sa barkada, kundi dito, no?
Oo, hindi ho
Ayan, oh, may nakailang ano na sila ng sako ng uling.
Ayan, kakatuwa sila. Kasi sa panahon ngayon, sa halip na cellphone, na kaya ano, di ba? Pero sila hanap buhay ang inaasikaso. Napakalaki nung ano na to, ano to, tabon.
Opo, tapos. Puno-punong ano ho yan, mga mahogany.
Mga mahogany.
Puro mahogany.
Kaya hindi siya masyadong mausok na ano, no?
Pero pag sa unang salang ho, talagang mausok at hilaw ho.
Ito ilang araw na to. Na,
Ano na ho yan, mga 4 na ho.
mga 4 na araw na to.
Hmm.
Pero nakakuha na kayo ng ilan.
Hmm.
Hinukay nyo ba yan? May hukay sa ilalim?
Ano ho yan, tambak-tambak ng kahoy sa loob.
Ah, tambak-tambak na lang.
Opo, ng kahoy sa loob. Tapos,
Eh, ito pwede na to. Ayan, yan nakalabas oh.
oo, ayan. Na ano.
Oo.
Ito naman, mga ganyan ho, parulo.
Wag, biruin mo, alam na alam na niya oh. Kung paano.
Nagaganyan ho kasi tatay ko eh.
Oh, ayan, dahil sa tatay, sa nanay, maganda yung ano sa kanila, na-train sila na hindi gumala, ang tumulong sa magulang, ano.
Sanay na. Mas gusto ko kasi namin dito sa bukid eh.
Oh, mas gusto daw nila dito sa bukid. Masarap nga dito guys, oh. Tahimik, malamig, mahangin, malayo sa anumang ingay. Oh, ayan, meron sila ditong ano.
Tibo, ano ba?
Ayan, ilat. Pag ano, nalinaw ang tubig dyan, ano.
Oo. Ano ho yan kasi basura ho ng nayon, ng barangay.
Yan, oh, dito. Ah, basura na galing sa nayon, sa baryo, dito bumabagsak.
Oo, sa sobrang lakas ng ulan, dinadala.
Meron pang puno na natangay doon, oh. Ano yung puno ng nyog, no?
Oo. Eh, nga ho, puno yan, ano, natabunan na ho ng tubig.
Oh, oo.
Oo, oo. So, sobrang tagal din, tas naustos na din ho yung mga lupa.
Oh, ayan, oh, may tubig dito. Abay, bakit parang may bahay doon sa ibaba? Walang tubig doon, no?
Ano ho yun? Bahay ng baboy.
Ah, may nagbababoy.
Oo, dati ho.
Ito, ang laki ng puno. Masisipag talaga yung nandito. Maganda talaga yung nasa, sabihin ng probinsya life. Pero maganda hahanap-hanapin nyo, guys. Oh, ayan, oh. Usok lang ng usok. Ito yung uling nila. Ito, Neng, okay na to. Tatalian na lang.
Oh, lalagyan pa po yan ng mga pang malalaki para po takaw tingin.
Ah, lalagyan pa daw ng malalaki.
Ito, yung mga ganito.
Alam niya talaga. Marunong siya talaga. Ayan, yung mga ganyan.
Oo, para ho takaw tingin din, no? Para hindi lahat ho yan.
Oh, ayan guys, oh.
Pamimigay.
May malalaki din, hindi lahat maliliit. Pero ito, yung mga uling na maliliit, ginagamit din yan sa halaman eh.
Oo.
Ayan, ginagamit lalo sa orchids.
Ginagamit ko ng nanay ko ito minsan eh, kung pang
Oo, nilalagay yun sa halaman, yung mga pinag-anuan na yan. Ayan, nakakita tayo ng kakaiba.
Mo, nahihiya guys, fourth year na siya. Enrollment nyo, o naka-enroll na.
Naka-enroll na po.
Ayan, naka-enroll.
Nag-aaral na din.
Napasok na.
Opo.
Gustong-gusto mo naman yung course nyo, yung course mo.
Maganda naman po yun kasi ano din siya, eh, broad range din po yung mga ano doon, ino-offer na job pagka-graduate. Marami pong ano.
Oo. Sa tourism ka, di ba?
Opo.
Bakit tourism nagustuhan mo? O, kasi bagay sa'yo, maganda ka. Oh, saka smiling face si ganda guys.
<laughs>
Oh, maganda yan eh. Si May.
Sakto lang.
Sakto lang.
<chuckles> Sakto lang.
May boyfriend ba?
Wala po.
Ah, wala. Oh, aral lang talaga muna siya.
Aral muna.
Oh, pangalawa ka sa magkakapatid.
Hanggang makatapos. Pangatlo po.
Pangatlo. Oh, pangatlo. O, di ba? Napakaswerte ng magulang nila guys. Makakatapos ang mga ito kasi tulong-tulong sila. May mais doon, may pinya, lahat ng pagkakakitaan para lang sila ay makatapos sa pag-aaral. May maliit na garden dito, papakita ko sa inyo. Basta pagkakakitaan, mapaaral ang mga anak, ginagawa po ni Madam Janet. Matagal na kaming magkakilala pero hindi ko alam na nag-uuling sila. Tapos hindi ko alam na ganito kasi sipag mga anak nila kasi ngayon lang talaga ako natigil dito ng matagal-tagal.
Oo. Lagi ho yung nanonood ng vlog nyo.
Oo, lagi daw nanonood ng vlog natin.
Oo. Lagi i-check ka muna kung may bagong vlog si Plantita.
Oo. Kasi pagka ano, nadaan po ako, may maliit kasi siyang garden, nabili-bili din siya ng mga halaman. Kaya pag uwi ko, dito po kami dumadaan minsan. Yan, sa Carmen. Kaya nakikita ko yung garden niya. Maganda rin siya maghalaman. Kaya lang, focus po siya talaga sa kanilang ano, gulayan. May pinya, nagtatabas. Sa bukid, marami talaga ng trabaho, no?
Oo, basta hindi ka mapili.
Pero natutuwa talaga ako kay May kasi ang iba may boyfriend eh pag ganitong ano, siya hindi. Kaya swerte po ng magulang. Neng ilang taon ka na? O, 22. Mauling pa yan. <laughs> Oh, hindi pa yan naliligo, pero ganyan siya kaganda.
Hindi pa naliligo. Sakto lang.
Oh, di ba? Sakto lang. Tama-tama yung kurso niya. Ayan guys, ha, abangan niyo si May pag nakatapos to.
Oo.
Trabaho ang kailangan niya. Baka may maiyo-offer po kayo sa kanya.
Oo.
Oo. Para ano na rin, masisipag po magulang niyan. Kaya ganyan din ang anak. Sabi nga kung ano yung puno, yun ang bunga. Pero sipag niya talaga, o di ba?
Ano?
Takot na takot sa magulang.
Oo. Kailangan magsipag.
Kailangan magsipag. Hindi, tama naman yung ano.
Makapagtapos.
Hindi, tsaka para sa inyo din naman yun eh.
Oo. Kaya nga po, para sa kinabukasan.
Ay, Neng, may tanong ako, pag tourism, kailangan nakaayos ka pagpasok mo. Ayos na ayos ang ano mo.
Opo. Kailangan po talaga presentable po yung ano. Ngayon lang ho talaga, nandito lang naman sa bahay.
Oo. Pero guys, tingnan mo ha, nasa uling siya pero ang ganda niya.
<chuckles>
Yan yung natural niyang beauty. Walang makeup, walang lipstick, wala pa ngang hilamos.
Wala pa.
Oh, wala pa, hindi pa nga kumakain, wala pa raw, hindi pa nagkape.
Wala pang kape.
At ito, at namimili na ng kanyang uling.
Para may maibenta na.
Para may maibenta na.
At may pambao na. Ayun. Hindi, kasi pag nagpapaaral talaga, lalo at ang pinapaaral ganyan kasipag, nakaka-inspire din. Kaya, ayan, mga kabataan, tularan po natin si May. Gala daw tayo, pag may nakita tayong pinyang hinog, pitasin na, wag naman. <laughs> May bunga dito ng ratilis. Ayan, oh. Pag sa bukid nga naman, masipag ka, abay, may kakainin. Nako. Hindi na kailangan ng bumili ng gas dahil may panggatong na. May uling, may kahoy. O, ito na si Kuya. Kuya, anong year mo na?
Ano po? Senior high.
Senior high. Pang ilang anak ka?
Panganay po.
O, panganay, senior high. Nauna ikaw.
Graduate na po yan.
Ah, graduate na.
Oo.
Oo. Ang sipag talaga. May girlfriend ka, kuya? Ah, wala. Bakit ganun?
Pag nasa bukid, walang mga girlfriend.
Pag daw nasa bukid, walang girlfriend, walang boyfriend. <laughs> Kasi masipag, ano, trabaho ang naiisip. Dito ako sa mais muna. May pinagputulan ng araucaria dito, oh. Diyan, ayun yung kahoy. May kulungan sila dito ng manok. Dini may pinya. Ayan, oh, may alugbati. Uy, may ano dini, oh, tanglad. Yan. Yan, tanglad. Tapos may alugbati. May, ano to, tubo. Oh, ayan, may tubo. Tapos, dini may pinya. Yan. Ganda dito sa bukid, guys, oh. Ay, eto, may saluyot. Oh, di ba? Yan, may saluyot. Pang-ulam na din yan. Pambulang lang. Oh. Sa buzzers ko na laging natawa, hello, shout out. Oh, nandito tayo ngayon sa pinyahan. Oh, ayan, ang pinyahan. Meron tayong nakitang may bunga dyan. Ito pala yung bunga. Ito pa yung isa. Basta masipag. Dito may daanan ng tubig. Patubig. Ah, may muhon din eh, oh. Yan, may muhon. Ito, ano kaya ito? Ayan. Oh, may bunga. Ito, oh. May mga bunga. Ito yung ilalim ng puno.
Ganito talaga sa bukid eh. Aba, nilagay na din eh sa ibabaw ng... Oh, ito yung bunga na yun, yung hinog. Magaan. Inilagay sa ibabaw ng pinya. Doon tayo sa kabila, may mais naman. Dito sa kabila, may maisan. Yan, ang lawak oh. Ito oh, may tubig dito eh. Papunta yan doon sa ilog, may ilog. Tapos, ayan, may saging. May bunga ang saging, may balinghoy. Yan, ganyan sa bukid, sari-sari ang tanim. Ito yung, ang tawag namin dito ay malaiba, pero dito ay kakawate. Yan. O, ayan guys, nakabuo tayo na isang vlog. Ikutan ko muna yung kanyang mga halaman doon para mapakita ko din sa inyo. Ang sarap dito, ang lamig ng hangin. Pero malakas ang hangin. Ay, may kambing pa pala sila doon. Oh. Ang ganda dito guys, oh, malamig. Sarap sa ilalim ng puno. May bunga pa yung aratilis o saresa sa amin. Ang daming bunga ng kalamansi sa dulo. Guys, pasukin natin itong... Ito ay ano po ito, pansariling koleksyon dito sa bukid. Yan, mahilig sa halaman yung nakatira po dito. Kaya ayan, meron siyang mga koleksyon. Yan, meron siya diyang variegated na yuka, may caladium, meron siyang papwa. At dito sa kabilang side, yan, meron siyang mga bromeliads. Ang ganda ng kulay no guys. Yan. Oh. Yan ang kanyang bromeliads. Tapos eto, pinya. Itong pinya na to, namumunga talaga to eh. Yan, may bunga siya talaga. Ito si Singaporean, nilagay niya sa puno ng ano oh, ng kahoy. Ganda rin. Ito iba naman kulay niya. Yan, magkaiba silang dalawa oh. Tapos ito yung fireball. Ito ibang klase din to, parang pinya din siya. May cactus. Ito meron siya ditong Singaporean, may anak na. Oh, ito ibang klase naman din to. Hindi ko alam name eh, wala siya din eh.
Yan yung mga halaman niyang available dito. Ganda nito. Oo. Ganda, no? Tapos ito aglaw to na silver, na iba yung pagkaano niya, kumikinang pagka-silver. Ah, ayun, pwede rin for sale. Kasi kung may gusto daw, mapadaan kayo dito. Ayun, meron siyang number. Ilalapit po natin. Maganda lang na makita nyo yung mga halaman niya rito. Laki ng kanyang Royal Queen trailing. Yan. Tapos eto si Ponytail. Yan. Busy po sa bukid kasi yung may-ari nito. Meron din siya ditong mga aglaw. Oh. Ito may Congo din. No, pag mahilig talaga sa halaman, mairaraos. Ayan. Ito oh, pinagapang niya. Si ano to, Milk Confetti, ang ganda ng pagka-pink. Ang laki pa ng dahon. Trailing to, tatlong puno mother plant niya pa siguro to. Nagbebenta-benta din siya. Oh. Tapos din eh, eto meron siyang ayan, mga halaman. Red Panama. Tapos dito, ito yung hindi ito talaga si Green Bowl. Kahawig lang siya kasi pahaba dahon niya. Teka nga, madami naman ito. Unti-untiin nga natin ang pag-vlog. Ito yung number niya guys, sa gusto pong mag-order. Baka merong may gusto. Ayan yung kanyang number. Screenshot nyo lang po kung ano gusto nyong halaman. Order po kayo sa kanila. Ito, simpleng cactus pero ganda oh. Ayan. Meron siya ditong Mirabilis. <laughs> Ito, ang dami niyang ganito. Pero maganda nga naman si Red Panama. Meron din siyang Golden Ceratum. Meron din siya ditong mga begonia. Ayan. Ito yung isang klase. Tapos, meron siya ditong, ito si Tiger. Ano nga yan? Yan. Yung basher ko, nandyan na naman. O, di ba? Tapos din eh, ayan, meron siyang Prince of Orange. Meron din siyang Red Sun. Ito ganda nung kanyang ano, oh. Ito si Hoya. Oh, meron siya ditong Hoya. For sale din siguro yan. O, ayan, Milk Confetti uli. Tapos ito yung begonia. Yan, meron siyang mga bromeliad. Oh.
Ayan ang halaman niya rito. Meron siyang mga halaman na ano oh. Ito, si Red Cardinal o si Cherry Red o si Daing. Yan kasi halos magkakatulad sila. Yan oh, may mga aglaw siya rito. Oh, busy kasi sila guys sa ano, sa kanilang maisan, sa pinya, kasi kailangan na dinadamuhan. Meron siyang anthurium. Ito si Eta Rose. Meron siyang crimson. Oh, anthurium, camouflage. Yan. Screenshot nyo guys ha. Ito maganda oh. May number naman dyan. Malakas ang hangin dito. Yan. Ito neon na syngonium. Ito naman, calico vines. Ayan yung flower. Ito oh, naglawit yan. Meron din siya ditong Peruvian fern. Yan. Kung mapapaano po kayo dito, meron siya ditong avocado. Ito si, ano nga tawag dito sa kanyang Calathea lutea? Ay, Calathea lutea. Sorry po, basher. Hi. Ayan. Calathea. Si Sabrina o Sabella. <laughs> Ayan. O, eto pa. Ibang klase din naman yan. Ito medyo lang maraming tinik sa gilid. Aba, meron din ng ano oh, palaka na shoot. Ito si Pasyata. O, diba? May mga collection siya. Nakakatuwa siya. O, ayan. Ang kapal nito. Nasaan siya? Nasa tuod. Ang kapal ng kanyang marble pothos. Ayan. Eto, ayan. Marami siyang ganito. Ay, natumba. Aba, meron din siya doong ano, Florida Beauty. Ayan, Syngonium, Aglaonema. Ay, eto. Ang kapal na. Si Heliconia. Ang kapal. Sa isang paso. Ayan, guys. Ah, may hanging pa nga din eh. Oh, may bulaklak. Yan, mga nakahanging. Yan, sa may gusto daw, tawagan nyo lang or text sa number na nandyan. At siya ay pupunta dito sa pwesto kapag ka merong gustong bumili. Yan, nakahanging ito. Ito ay cactus yata. Oh, may orbi siya. Meron siyang, ito si polka dot na Ano nga ito? Begonia. Yan siyang local na Black Cardinal. Yan, ang laki na. Ito si Painted Lady, naka-trailing. Ay, eto. Maganda to, si Tiger. Orchids to eh, orchids. Dalawang puno. Yan. Uy, eto pa oh. Yan, may buntot. Uy. Ganda ng kanyang alocasia. Parang rubber. Ayan. Diba? Marami pala siyang ano guys, ito. Ito pa, may caladium. Ito. Oh. Ang laki ng kanyang camouflage. Tapos, uy, tingnan nyo naman ang kanyang necktie. Ganda. Ganda ng necktie, oh, haba. Yan, dalawang puno yan. Tapos, ito, meron siya ditong frozen. Aglaonema frozen. Oh, ito si Warszewiczii na golden. Yan, ito naman si crab cactus. Ah, ito yung green bowl. Ito talaga. Ayan, iyan siya talaga. Iyan yung original na green bowl. May mga anak. Uy, daming anak, apat. Yan talaga yung nakasahod, nakasalo. Tapos, eto, iba naman din to. Ito si Natalie to, pero iba yung pangalan niya mismo. Yan. Meron siya dito. Wow, ganda nito, oh. Puputulin na. Ayaw pang putulin. Busy kasi sa kanilang bukid. Yan. Yan, mix-mix na din eh. Yan ang kanyang aglaw. Uy, tingnan nyo, meron siya ditong Martianum. Parang rubber sa ganda. Yan, ang laki ng paso. Nakakatanim-tanim din naman siya eh. Oh, ayan, meron siya ng agave. Oh, mother plant niya yan. Alocasia. Ano kaya ito? Oh, variegated. Diba? Ito pa yung ibang klaseng kulay ng begonia. Meron din siya dining pokria. Ayan pa, merong aglaonema. Ay, hindi na nila pinapansin to. Oh, gumapang na si Micans.
To fern. Tingnan nyo tong kanyang aglaw, oh. Mutation. O, di ba? Thank you, sir, sa pag-correct. Pero wag naman yung nakakatawa. Di ba? Ano lang naman ako eh. Gusto ko lang may vlog. Okay lang sana kung may sabihin kayong gano'n. Kung malaki ang sweldo ko, tatanggapin ko na eh. Pero wag naman po yung gano'n, ha? Yan. Wala naman akong intention na ano. Tsaka hindi ko naman ikakayaman itong pagbablog ko. Talaga lang na gusto ko lang. Masaya rin ako na naipeplex ko ibang halaman. Tapos nakakabenta raw sila. Ayan guys, so ang ganda ng kanilang pokreya. May cactus pa. Yan oh, may oregano siya dito. Ang ganda din oregano. Yan oh, bukid to. Pero ayan, may mga alaga siyang halaman. May pencil cactus. Dito lang sila. Ito oh, may malaking puno dito. Makikita nyo, plants for sale. Tapos ayan yung mga katabi niya, puro balinghoy. Doon, ang labasan nito malapit na sa ano, Nuvali na yon, yung Uniqlo ang natutumbok niyan paglabas. Tapos sa kanan mayroong ospital, Qualimed. May McDo. Tapos Jollibee. Oh, ayan guys, hanggang sa muli po. Naipasyal ko kayo dito sa bukid. Maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta, nanonood, at sa mga nagko-comment, yun naman pong ano, reasonable comment. Huwag naman yung nakakatawa. Okay lang na i-correct po ako kung may mali akong nasabi. Okay lang po yun. Pero yung pagtawa na ninyo at medyo sumobra pa doon, ay foul na po yun. Di na po ako papayag doon. Ayan. Pero salamat din kasi nanood ka, nakita mo, napansin mo, kasi nanood ka. Pero huwag mo na skip yung ads. Para kahit insultuhin mo man ako, ay okay lang sa akin. Pero salamat din kasi nga, sabi ko nga, nanood ka, kaya mo yun napansin. Hanggang sa muli, maraming salamat. No stress, just relax. Bye! Sa may gusto po ng halaman, PM nyo lang or text yung number na nandyan at i-PM yung FB na ilalagay po natin. Gusto ko yung anak niya na masipag magkaroon ng Extra income pa bukod sa pag-uuling para makatapos po siya ng pag-aaral. Malapit na, nasa fourth year na daw siya. O, ayun guys ha, ingat po tayong lahat. Enjoy, enjoy lang. Huwag naman tayong, kung kayo po ay medyo may dinadala, eh, ipag-pray nyo na lang yan. Huwag niyong idadamay ang ibang tao, lalo't wala namang ginagawang masama sa inyo. Pero kung may mali po akong nasabi, i-correct nyo po ako, tatanggapin ko po yon. Basta correction lang na hindi naman nakakainsulto. Bye!